Ito mga chikadora na nako ipakita sa inyo ha. Higante. Masyak yun mo. Dra oh. Dara no. Kung naay gamay nga atsal sa tuwa, napoy pinakadako nga atsal sila diri ah. Tanaw daw. Perting higante. Oh, ganahan ka na. Hmm. Nadagko kay no. Mga higante kay ng mga atsal oh. Tanaw do no. Mm. Di ba okay kayo? Kung napod sa lahi talong nga, kung napod sa tuwang talong ang mga tag-as, ang ilapod din talong kabaliktaran. Ang talong diri ah, mga lingin. Tada! Mga lingin no, awa mga lingin. Tanaw ilang talong. Oh, di ba? Okay kayo. Lingin lang mga talong no. Dira ka makita ng may ana. Og naa pa, naa pa'y pinakalas na ko i- i-share sa inyo. Pinakalas dira oh. Kita ka na, mo na pinakahigante diri nga sibuyas sila ha. Di ba? Kataron di gigante kay no. O dagko kay no. Hmm, tanawa. Di ka ma-shock ana. Mura to mga chikadora.